Hey, konnichiwa. Sugoi ni. Uwi na kami. <laughs> Maga yung labi ko. Kinagat na ng nga yung putang ng langaw. Sakit ba? Sige, pang ulan ang ina mo, masakit kang mga gatgago ka. Banata natin yan. Tuloy natin yung pakpak. Pakpak muna. Sabi lang pa. Pula pa. Pa muna. Pa. Ito ba yung sumipsip sa bibig mo? Oo, yan, yan eh. Ah, ito to ah. Mm. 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 Pero pa eh katawan katawan pa mm. mm. ulo yung ulo mm. tang mm. ina patay mm. torture talaga ay <laughs> hey, konnichiwa sugoy ni uwi na kami <laughs> tatlong taon <laughs> tatlong taon pulong <laughs> tayo punong puno na Punong-puno na. Uwi na. Uwi na Disney. Ito malayo na naman to. Kulang-kulang <laughs> isang kilometro. Yung lakad. Saan ang yung tayo na.